Eto, mga kababayan, iba yung sinasabi nitong paring ito. Hindi na po yung layunin nila. Bakit sila nandun? Kung mapapansin nyo, tumitira ito. Binabanatan po ang Iglesia ni Cristo. Mga kababayan, 2 araw po, nagrally ang Iglesia ni Cristo sa Luneta. Napanood nyo po kung papaano magsalita ang lahat ng mga speakers. Meron po ba kayong narinig sa mga nagsalita na tinira ang mga kaparihan o kaya Iglesia Katolika o ibang relihiyon? Meron ba kayong narinig?
Irian, kanya-kanyang
Isang magandang magandang umaga po sa inyong lahat mga kababayan at mga mahal po naming taga-subaybay. Ako po si Jas Vlog. Rekta na kagad tayo mga kababayan.
daming kriminalidad.
Hanggang ngayon po ay hindi pa rin na tumitigil itong mga kritiko
Buhos ang ulan, baha. Na kayo ang nilagay.
ng INC at patuloy pa rin po ang kanilang paninira.
Tanong kapansin-pansin halip
Natapos na, Disyembre na po ngayon.
ang binibigay na ang realidad.
Nobyembre 16 hanggang 17 po yung isinagawang rally ng INC.
Umabot na ng trilyon.
Eh pero ang dami pa rin lumalabas sa social media na kung ano-ano. Nakapagtataka naman mga kababayan noong nagrally itong 98% na sinasabi po nila. Opo, 98% po kasi yun eh. Yung bilang po nila, eh, baha sa Luneta kung tawagin. Eh, para namang kukunti lang yung kanilang na baha sa Luneta, para namang hindi baha ang nangyari, parang ambon lang, ambon. Eh, pero hindi naman natin kinakantyawan, hindi naman natin, wala naman tayong sinasabi. Kaya lang, eh, ang daming batikos ang lumabas noong ang INC ang nagrally, mga kababayan, ang napakarami. Hindi mabilang ang kanilang mga patutsada, ang kanilang mga paninira, kaysa nagbayad daw ng 3K bawat isa. <laughs> May natanggap ba kayo? <laughs> Ay, kung ano-ano mga kababayan, at eto nga, yung isi-share namin sa inyo, isa pa ito. Pumunta ito sa rally noong nakaraan na November 30, yun nga, baha sa Luneta, at nagrally pa sila sa EDSA. Marami po eh. Noong una, ang taya ng mga pumunta sa rally, mga kababayan, ay 7,000. Yan po ang tinatawag po nilang taong bayan, mga kababayan.
Opo, eh noong kinalaunan, parami na ng parami. Naging 30,000, naging ngayon umabot na po ng 45,000. Eh kinalaunan mga kababayan, ang taya na po batay sa news na ipinalabas ng GMA 7 mga kababayan ay umabot daw po ng 90,000 ang nagrally noong November 30 sa iba't ibang mga dako mga kababayan. Napakarami po. Eh pero hindi naman po natin na inaano yon. Salamat nga eh sapagkat may mga tao po na nakikipaglaban kontra korupsyon at katiwalian. Eh iisa lang naman po ang ating layunin, yung mapanagot. Yung mapanagot ang lahat ng mga sangkot sa mga katiwalian na nangyayari sa ating bansa mga kababayan. Eh pero yung iba hindi po yata ganon. Opo, hindi po yata ganon ang kanilang layunin. Eh bakit? Itong ipapapanood ko po sa inyo ha, nakaputi ito. Nakadamit, akala mo ay maamong tupa. Ito yata yung sinasabi ng Biblia na nagdadamit parang damit ng tupa. <laughs> Hindi ko kasi kabisado yung talata na yun eh. Eh pero <laughs> alam niyo po yun kung ano yun. Yung nagpapanggap, parang ganon, parang ganon. Mayroon pang sinasabi sa Biblia yung bulaang propeta ba yun? Yung ganon ba? Ganon ba yun? Eh hindi ko naman sinasabing bulaang propeta ito. Eh pero iba yung tono ng kanyang pananalita. Gusto niyo bang marinig? Gusto niyo makita? Gusto niyo malaman kung ano yung sinasabi, mga kababayan? Ah, sige, kung kayo po ay bago pa lang sa ating channel, ngayon lang kayo nakapasyal, eh, paki-like naman, subscribe, at paki-pindutin nyo na rin yung notification bell para ma-notify kayo sa mga videos na i-upload natin. Eto ha, panoorin natin kung ano sinasabi nito.
Sa ating panawagan na ipinahayag na natin noong part 1 ng Trillion Peso March na ginawa natin last September 21.
Oh, ano daw?
Transparency and accountability for a better democracy. Wow!
Sila daw nauna.
Ang sigaw ng Luneta ay biglang naging pareho sa sigaw ng EDSA.
Ayun oh.
Salamat sa Diyos at nagtatagpo ang ating mga adhikain. Kahit alam naming nabigla sila sa mga hindi inaasahang mga messages na lumabas sa bibig ng ilan sa kanilang mga invited speakers.
At tuloy napilitang mag-alsa balutan ng mas maaga.
Itigil muna natin doon, mga kababayan. Medyo iba na po yung sa Ilocano, tunada ti sa una na ito yung laklakay. <laughs> Parang iba na po yung pinatuto. Napansin nyo? Ito po, mga kababayan, ay nagsasalita sa harapan ng mga taong nagrarally noong November 30 po ito sa EDSA. Itong paring ito, hindi ko po kilala ito. Hindi ko alam kung ano pangalan nito. Basta ang natitiyak ko dito, mga kababayan, pari po ito, pari ng Iglesia Katolika. Ano po? Eh, ang isinisigaw po nila daw ay transparency for a better democracy. Katulad din daw ng isinisigaw ng Iglesia ni Cristo nung nagrally sa Luneta na tila baga sinasabi niya rito na ginaya ng Iglesia ni Cristo, parang sila daw ang nauna na sumigaw ng ganon noong September 21, mga kababayan. Okay? Wala tayong pagtatalo doon. O kayo man ang nauna, okay lang. Hindi na natin ku-questionin yan. Sige, kayo na ang nauna. Sa transparency for a better democracy na sinasabi niya. Kiniklaim nila na nagtugma daw, parang ginaya ng Iglesia ni Cristo yung panawagan na yon, mga kababayan. Eh pero, napansin niyo itong mga sumusunod na sinasabi niya? Yung mga invited speakers, parang tumitira na eh. Tayo, mga kababayan, ay naipaliwanag na. Meron na pong opisyal na pahayag ng Iglesia ni Cristo sa pamamagitan ng tagapagsalita ng Iglesia ni Cristo na si kapatid na Edwel Zabala tungkol sa bagay na yan. Nalabas sa usapan yung sinabi ni Senador Imee Marcos. Pero hinayaan lang na masabi niya yun sapagkat yun ay parang usapang magkapatid na gusto niyang pinapayuhan niya, gusto niyang isalba, gusto niyang magbago yung kanyang kapatid. Yun ang paliwanag ng Ka Edwel Zabala. Kaya pinayagan na ipagpatuloy ang kanyang sinasabi at hindi naman natin gawain, mga kababayan, na patayan ng mic yung nagsasalita. Hindi po ganon ang Iglesia ni Cristo.
Eh pagkatapos may sinasabi pa nila sila na itong isang vlogger doon sa Canada na bakla, bayot daw, hindi ko alam ito, ha, di umano ha, di umano. Bakla daw ito, yung vlogger sa Canada na nandun daw ang ka-EVM, nasa likod daw at nagalit daw at gusto raw suspindihin o kaya aksyonan yung mga matataas na opisyal na nandoon. Ibig sabihin yung mga staff na nandoon. Kung ano-ano ang pinakakalat nitong baklang vlogger na ito sa Canada. Eto, mga kababayan, iba yung sinasabi nitong paring ito. Hindi na po yung layunin nila. Bakit sila nandun? Kung mapapansin nyo, tumitira ito. Binabanatan po ang Iglesia ni Cristo. Mga kababayan, 2 araw po, nagrally ang Iglesia ni Cristo sa Luneta. Napanood nyo po kung papaano magsalita ang lahat ng mga speakers. Meron po ba kayong narinig sa mga nagsalita na tinira ang mga kaparihan o kaya Iglesia Katolika o ibang relihiyon? Meron ba kayong narinig? Eh dito, sa sinasabi nito, kaya nga sabi ko kanina, nagpapanggap po ito eh, na maamong tupa, pero ito yata yung sinasabi ng Biblia ng mga bulaang propeta, mga kababayan. Oo. Ayan ha, nasabi ko na, naipaliwanag na po. Meron po akong video tungkol doon sa sinasabi ng tagapagsalita ng Iglesia ni Cristo na ang kapatid na Edwel Zabala tungkol dito, doon sa pagsasalita ng Manang Aimee. Ha. Ilalagay ko po sa comment section o kaya sa description yung link na yun para mapanood nyo yung kabuuan. Tuloy pa natin. Hiyawan pa yung mga tao.
Dinadasal po namin, sana totohanin na ang adhikaing para sa transparency and accountability for a better and an even stronger democracy sa pamamagitan ng pagsuporta at pagboto sa mga tamang kandidato lamang.
Ayan o. Sa pamamagitan anya ng pagsuporta sa tamang kandidato lamang. Para bang alam niya kung ano ang laman ng utak at isipan puso ng mga kandidato pag lumapit sa kanya.
Ito bang mga ito hindi bumoboto? Bumoboto itong mga ito eh. Karamihan nga doon sa mga kandidato na lumapit sa iglesia, mga Iglesia Katolika lahat yan eh. Karelihiyon nila, mga kababayan. At hindi tayo ang lumalapit, sila ang lumalapit para humingi ng tulong pagkatapos na silang mangako ng ganito, ganyan. At pagkatapos na pag-aralan ng pamamahala yung kanilang mga plataforma na siyang pinagbabatayan ng pamamahala para sila ay tulungan. Pero itong sinasabi nitong paring ito, mga kababayan, talagang ano na po ito eh. Hayagang tumitira eh. Bumabanat sa Iglesia ni Cristo po ito eh. Oo, eh, tamang kandidato raw. Bakit hindi mo sabihin yan sa mga kaanib nyo, pare, pards, na kailangan maging tama silang kandidato? Pangaralan nyo sila. <laughs> Di ba kaanib yan sa relihiyon nyo? Di ba? Oo, eh, dapat turuan nyo sila na maging mabuti, maging tamang kandidato para lang sa ganon, magkaroon tayo ng mga kandidato na maayos. Oh, hindi ba? Na ini-endorso raw. Mga kababayan, meron po kaming post tungkol dyan eh, sa aming Facebook account. Yung tungkol dyan sa pagboto, eh, karapatan naman nating lahat na bumoto. Eh, kaya lang, kaya naman nila tinutulig sa ito, mga kababayan, yung ating pagkakaisa po kasi ang tinutumbok nito eh. Yung pagkakaisa natin. Hindi nila ito kasi magawa kahit kailan. Hindi nila kayang tularan, hindi nila kayang tapatan yung pagkakaisa sa lahat ng bagay at aktibidad na ginagawa po sa loob ng Iglesia ni Cristo. Hindi po nila kaya yan. Bakit? Eh, watak-watak sila. Mantakin mo, nagrally sa EDSA, may Luneta. Pinalayas nga yung nasa Luneta eh. Bakit? Wala silang permit. Kayo kung napanood nyo yung report nung nasa Net25, si, pangalan nito, isang reporter pumunta alauna ng tanghali, pumunta dun sa venue sa Luneta, wala nang tao. Bakit? Pinaalis sila kasi wala daw silang permit, hindi na sila pinapayagan na mag-rally doon. Mga kababayan.
Eh nung kasi kami po ang nagrally, eh planchado po yan, may permit. Nakipag-ugnayan po ng maayos. Eh dapat sana ganon ang gagawin po ninyo. Para nang sa ganon, maayos ang takbo. Iisa lang naman po pinaglalaban natin ha. Kung yun talaga ay pinaglalaban ninyo. Eh batay dito sa sinasabi ng pare, mga kababayan, hindi naman natin inaano ito. Eh tinitira po ang INC po dito. Mga kababayan, tuloy pa natin ha, tuloy pa natin.
Na totoong huwaran ng mabuting pangungobyerno at hindi magiging sunod-sunuran lamang sa mga diktang di tama bilang kapalit sa pinangangakong suporta at boto.
Yun, mga kababayan. Malinaw na malinaw po eh, na yung pagtindig ng paring ito sa harapan ng mga tao, kung ilan man po yan, marami po siguro ito kasi 98% po sila eh. 2% lang po ang Iglesia ni Cristo, mga kababayan. Eh napakarami po ang pumunta dyan na nakiisa, mga kababayan. Mantakin mong 16,000 na PNP ang ipinakalat. I-minus mo yun ha. 16,000 na PNP ang ipinakalat para bantayan. Pagkatapos sinasabi nilang 45,000, tapos naging 90 minus 16. Pero nung una 7,000 lang. Eh hindi naman yun ang pag-uusapan natin. Ang pinag-uusapan natin dito, yung paglaban sa katiwalian, yun sana. Etong sinasabi ng paring ito, mga kababayan, iba po eh. Iba. Eh dapat ito, mag-seminar muna ito. At sana, eh, hindi ganito ang sinasabi. Lumalabas tuloy, mga kababayan, na ang talagang layunin nila ay hindi talaga para sa transparency for a better democracy. Bakit? Iba ang sinasabi niya eh. Kaysa doon sa sinasabi niya na sila daw di umano ay lumalaban sa katiwalian o korupsyon o transparency for a better democracy. Hindi tugma eh. Ang ginagawa niya po ay tumitira po, bumabanat sa INC. Eh, <laughs> mga kababayan, napanood nyo na po. Nakita nyo, napanood nyo, narinig nyo. Yung sinasabi ng paring ito, eh kayo na po ang huhusga. Eh bueno, mga kababayan, na-share lang naman na po namin yon. Eh, nasa sa inyo pa rin po. Hindi namin sinasabi na para magalit kayo sa kanila. Hindi ganun ha. Hindi po ganun.
Isinare lang po namin ito sa inyo para makita nyo naman. Makita nyo kung ano po talaga ang ipinaglalaban ng mga taong ito. Hanggang dito na lamang po ang inyong lingkod, Jas Vlog. Muli pong bumabati po sa inyo saan man po kayo naroroon, ano man po ang inyong ginagawa, mga kababayan, mga kapatid. Magandang araw po sa inyong lahat.